Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama Sigari Channel, a Feeder Ozo Matador. So yung hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael messages for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos at of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik digdig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give information po na kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages for the sign of Aquarius. Detach from this situation, na kailangan mo nang kumawala sa hindi maganda sitwasyon. Na kailangan mo nang umalis dyan sa lugar kung asan ka. No? Trabaho man yan, negosyo man yan, ano man yang um, kinalalagyan nyo, no kailangan nyo nang um, kumawala dyan. At of course, kailangan mo na rin alisin, no, ang takot at pangamba or anumang drama na nananalagi dyan sa sitwasyon mo. No? Kasi susubukin ka dyan at titignan kung hanggang saan yung katatagan at karupukan mo sa situation na yan. Nabigyan mo ng kapayapaan yung sarili. No, huwag ka na magpapaniwala sa hindi magandang um, mga sinasabi. No, there's something guarded and protected. So, ibig sabihin dito, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. No? And you are also guided and protected ng ating Archangel Michael. Decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. No? Huwag ka, mag, huwag ka na magpapadala ng mga drama, ng mga negativity sa paligid mo. And there's a favorable outcome. A favorable outcome represents something, a good energy na maaaring maging maganda ng kalalabasan mo. And there's a romance angels are helping you. Na pagdating sa relasyon, tinutulungan ka daw ng ating Archangel Michael na makawala at makalaya ka dyan, no, sa negatibong mundo, lalo-lalo sa usapin about sa relasyon ng punong-puno ng toksisidad at negativity. No, so let's see what is additional messages. Paano natin hihimay-himayin at paano natin i-elaborate sa ito. So let's see and watch this.
So there's a Four of Cups, no? May mga bagay na kailangan mong pag-isipan, liwanagin, unawain, no? Bago, bago ka mag-take ng action and decision kasi baka magsisi ka sa huli. No? Maaaring may mga mamiss kang opportunities. No? May mga bagay kang uh, magawa na hindi ka nais-nais, kaya kailangan mong pag-isipang mabuti. Hindi pwede kang pala desisyon dito. No? Kailangan mo alisin yung mga negativity sa isip mo, mag-focus ka. So, kung saan ka lalago, kung saan ka lalakas. And there's a Strength card with a confident. No, kailangan mong lakasan ng loob mo, maging matapang. No, sa lahat ng bagay na iyong pinagdadaanan, nararanasan, kailangan matuto tayong hatakin natin, no, ang kumpiyansa na makaya natin at um, malagpasan natin ano man yung mga bagay na pinagdadaanan natin. And there's a Queen of Wands by um, clarification with the energy, energetic situations, and of course, strong and courageous, and of course, the confidence, no, an independent person. No, magiging mas malakas ka, mas magiging matibay ka na sa dating ikaw. No, there's something the hypothesis. There's a lot of mystery, hidden agenda, hidden enemies. Marami pang misteryo sa likod nito. Pero isa sa bagay na kailangan mong um, matutunan at malaman, no, na kailangan na um, magtitiwala ka sa sarili mo. Huwag ka magtitiwala sa mga tao sa paligid mo ng lubos. There's a Queen of Swords, no, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa'yo, na magbibigay negativity sa'yo. No? Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. No? Putulin mo yung mga bagay na alam mo nagbibigay toxic at negative sa buhay mo. And there's an Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Habaan mo ng pasensya mo dito. And of course, there's something the Four of Cups, represent with the Eight of Wands for fast communication and fast movement. Dito yung papasok ang mga, mga mabilisang sitwasyon at magkakaroon na ng progreso, pagbabago na magaganap sa buhay mo dahil sa desisyon na magagawa mo. Unti-unti ka na makakalaya, makakawala, and there's a Six of Swords with the transition at mababago na, no, ang iyong buhay at ang iyong kalagayan. No, magkakaroon ng kalmadong sitwasyon, no, kailangan mo na lakasan ng loob mo para mas lalong mag-bloom or mag-boom yung gusto mo mangyari. No, makakawala ka na dyan sa mga pinaghirapan at pagod mo. And there's another cost, no, there's an offer for you. No? May offer dito na na darating, promotion proposal or any any um, offer na may take uh, na kailangan mo mag-take ng actions. No, kaya uh, you're also independent. Alam mo sa sarili mo yung tama at mali. No, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka dito sa offer na to. What is additional messages with an angel spirit?
So there's a Queen of Cups, emotional healing. Magiging kalmado ka na ngayon. No, alisin mo na yung takot at pangamba mo. Mas magiging mature ka na pagdating sa emosyon. Hindi ka na padadala ng drama, padadala ng tensyon. No, mas lalo ka na magi-, mag-, magiging mature at secure sa kung ano man yung mga bagay na nararamdaman mo. No, sa likod kasi ng bagay na ito, maraming sinusubukan ka dito. Maaring binubudol ka, no, nililinlang ka, magaling magdrama. And there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, unti-unti mo na makaka-, malilinis, no, yung mga tao sa paligid mo na negativities. No, some of you guys, maaaring malalaman mo na rin ang susi, no, para makarecover ka na for financial difficulties, no, for um, um, financial crisis. And of course, there's something a negative changes in circumstances na parang feeling mo na, na nahihirapan ka na sa, sa situation na to. No, lalo-lalo sa usapin sa pera. What is additional messages? Represent, guys, with um the Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka basta magkaroon ka ng concentrations. Mag-focus ka kung ano ba talaga yung priorities mo, ano ba talagang gusto mong gawin. Doon ang tutukan mo at magsasucceed, magsasucceed ka dyan. No, there's something a winning gain. And of course, there's something, guys, with um, the, the tower moment for major changes na marami talagang pagbabago na magaganap sa buhay mo na maaaring mag-iba na, no? Maaaring may nagbigay trauma at pag, nagbigay ng trauma talagang pasakit sa'yo dito pero handa ka nang uh, matuto, no? Ngayon, uh, pinag-iisipan mo na yung bawat action and decision mo. And there's another request with an offer, proposal, and security. No, uh, sinasabi sa'yo dito, guys, uh, mahaba mo na yung pasensya mo na magiging responsible ka na sa sarili mo at sa mga tao sa paligid mo na unti-unti nang babaguhin yung mga nakasanay at nagkakagawian mo. No, mas magiging mature ka na, no, na at lalakasan mo na ang iyong kumpiyansa, ganon. And there's a Four of Wands by celebration. May celebration talaga dito, may offer na magdadala sa'yo ng higher level of commitment. Kaya there's a romance angels are helping you eh. No, akala mo luha na, luhaan at akala mo at the end of the time may iwanan ka mag-isa. No. No, darating yung taong makakasama at magmamahal sa'yo ng lubos. And there's a lovers. This see, this is something, uh, the lovers, magkakaroon ka unexpected situation with the major changes, no? At magiging kalmado ng iyong emosyon, no? Parang mag, may in love ka na ngayon, no? Titibok-tibok na ang puso mo. And there's a Four of Pentacles, no? Protectionan mo at pangalagaan mo na yung grounds mo, even your territory, no? Saving money, no? Hindi ka na, iwasan mo na yung sobrang magastos, alisin mo na yung luho o bisyo na makakasira ng iyong uh, resource of income. And of course, there's an Empress card for rebirth. No, ngayon, kung mag-disconnect ka na sa from the world, na magpo-focus ka na sa sarili mo, mamahalin mo na, alagaan mo na yung sarili mo, na magtatagumpay ka dito kung kaila, kung dapat ay kaya mong uh, proteksyonan ng iyong sarili at mahalin ang iyong sarili.
No, gaganda at lalago to. Pagdating naman tayo, guys, for the outcome. There's a Page of Cups, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka sa makatotohanan. Let's see. And of course, there's a something, the Knight of Swords. Now, there's a success driven. No, talaga magtatagumpay ka dito. At may malaking opportunities na darating talaga sa'yo. No, na magpapabago ng sitwasyon mo. Na may mga bagay na papoproteksyonan mo na. Mapapangalagaan mo na. And there's a the King of, King of Wands, something visions. Unti-unti mo nang masisilayan na, unti-unti mo nang mababago ang sitwasyon mo. There's a King and Queen of Wands. No, there's a something, um, a, a divine connections, no? The two of you guys, na magdadala high level of commitment. Diba? There is a divine feminine, divine masculine, na maaaring high ang inyong vision, na mataas ang inyong imagination, mataas ang inyong knowledge, and there's a Four of Swords, something rest. Na ipapahinga niya yung isip niyo, yung utak niyo, alisin mo yung takot at pangamba. May nagbibigay anxiety sa inyo dahil din sa emosyon, attention na nangyari from the past, no, na kailangan ng unti-unti ng um, maging balanse, no? What is the additional messages? Pagdating naman tayo dito with the Queen of Swords equals the Five of Pentacles and the Four of Swords, ay Four of Pentacles. So there's an Ace of Swords, something a mental clarity. No, ibibigay liwanag sa lahat ng bagay na to. Na magkakaroon ka ng idea, especially pagdating sa finances, kung ano yung dapat mong gawin, kung ano yung dapat mong unahin, no, mas magiging matalino ka how to spend, how to um, make money, how to invest your money, how to uh, manage, no, and control your finances. No, mas matututo ka na at mas magiging mature ka na paano mo papapalago at papapalakas ang iyong uh, pinaghirapan. There's an Ace of Wands for new ideas, new project. No, dito papasok ang mga bagong eksena sa buhay mo dahil natututo ka ng pangalagaan at protection na ang iyong sarili. No? Magsisimula ng panibagong proyekto, bagong plano na magpapakita sa uh, magpapakilala sa iyong buong pagkatao na bago na yung yung ikaw, no? Kumbaga magkakaroon na dito ng uh, new, uh, parang better version of yourself, ganon. Kumbaga malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo to. So let's see what is additional messages within Angel Spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa tayo sa finances and career, represent what? For finances and career, represent what? There's an Ace of Cups. Now, there's something, a passion. Na may pagmamahal talaga dito sa situations na to, na maaaring uh, magdala sa'yo ng bagong eksena, bagong simula. No, there's something ending and a new beginning.
Pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, no, may mga bagay na matatapos na dito at magsisimulang muli. No, maaring may meron din dito maaaring kaugnay sa spiritual development and spiritual transformation sa negosyo, hanap buhay mo, kung paano mo mapapalak, papalago or mas lalo mong mamahalin ang iyong ginagawa na magpapasaya sa sarili mo. And of course, there's a Queen of Pentacles na mas magiging mature ka na, no, sa pag-manage at pag-control ng iyong hanap buhay, trabaho. Meron dito ako na sense dito na maaaring magbukas ka ng bagong business, no, maaaring magdagdag na idea sa'yo. And there's an effort, mas maging mature ka na ngayon at maging grounded, no? Huwag ka na mag, wag mo nang hayaan na uh, masira pa ng iba, no, ang iyong mga sinimulan. Magkaroon ka na ng disiplina. Don't share any thoughts and information with other people na maaaring, kumbaga, maaaring masira, no, ang iyong nasimulan. Kaya kailangan mag, maging mature ka na. And this is something the Three of Cups for celebrations. There's a social with your friends na maaaring may makatulong din sa iyong mga kaibigan mo, no? Para mas lalong gumanda ang daloy ng iyong trabaho or negosyo. And there's a star card for healing and recovery. Unti-unti ka na makaka-recover for financial crisis or financial loss. At may pag-asa na makabangon ka dito. Pagdating sa love life, there's a temperance for something healing and recovery. Have patience, so kailangan mo kumalma na pagdating sa relasyon, kumbaga meron dyan susubukin talaga. No, and there's a high five pa, para titignan dito kung natuto ka ba, no, sa lahat ng pinagdaanan mo with the Hierophant, no, there's a lesson learned, educations, no, titignan kung kung hanggang saan yung karupukan mo ulit, no, yung katatagan mo, no, pagiging marupok mo. And this is something the Wheel of Fortune, there's a turning back. But definitely, this is something destined to happen. No, nasa kapalaran na talagang there's something good karma and changes coming in. Maaring soulmate kayo ng person mo, maaring matagpuan mo na yung soulmate mo or magpapabago ng buhay mo. And this is something the Seven of Cups, no? Dream coming true. Some of you, matutupad mo na yung mga pangarap niyo, dalawa ng person mo. And this is something the Moon card with a dream coming true. Intuitions. And of course, um, sinasabi dito, alisin mo lang doon takot at pangamba mo para hindi ka magulo, no? Para hindi ka malinlang at malito, no? Parang i-distract ka dito eh. Kailangan mong uh, maging totoo sa nararamdaman mo at maging totoo sa gusto mong mangyari sa buhay mo. And this is something the Page of Swords. No? Maging curious ka, maging matalino ka, kailangan lahat ng bagay dapat mong matutunan pagdating sa relasyon. No? Kailangan mo habaan ng pasensya mo. Pagdating tayo sa kalusugan, Sa kalusugan, guys, there is something, the Sun card, with a pure positive outcome. Magiging maganda at positibo ng kala kalalabasan dito. Makakalaya ka na sa worries mo, sa mga iniisip mo. There's, there's a Hermit card. The answer you need is here. No, maaaring sasagutin na lahat ng katanungan mo na may kinalaman about sa nararamdaman mo. Na unti-unti na magkakaroon ng changes and development na sa buhay mo, sa nararamdaman mo, sa kalusugan mo. And there's a Five of Wands na malalaman mo na kung sino yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon at mga kalaban mo dito. And there's a Fool card. Kumbaga ngayon, huwag ka na raw magtitiwala ng lubos, no? Dahil marami sa paligid mo talaga na nagbibigay um, stress sa'yo, nagbibigay ng worry sa'yo. Kailangan na limitahan mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's something, the Fool card, parang sinusubukan din ang pananampalataya at tiwala mo. And there's a Nine of Cups, hanggang sa maabot mo ang mga pangarap mo at maging maganda na daloy ng iyong kalusugan. No, mental, physical, and of course, emotional. So let's see what is additional messages. No, pagdating naman tayo sa uh, magical fair messages, advices, of course, sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, ang Pick a Card Yes or No, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan, within one, two, or three. No, kapag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. There, kasi malalaman mo ang, ang kasagutan niya sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fair messages, represent what? With the magical fair messages. A new career. Sabi ko na eh, magkakaroon ka talaga ng bagong career dito, guys, no? Bagong um, career, bagong trabaho, bagong negosyo. And there's a do some research na marami ka pang bagay na kailangan mo matutunan, dapat alamin, no? Dapat uh, may sakatuparan, na kailangan mong um, uh, mag-background check, na kailangan mas marami ka pang malaman dito. Your desire is, your desire is within reach. No, ano man yung mga bagay na um, gusto mo mangyari, kung naniniwala at nananampalataya ka, no, papabor din sa iyong sitwasyon. Makukuha mo ang matagal mo nang minimithi at minaasam. For Yin and Yang Oracle card, for Yin and Yang Oracle card, represent with its trust, the divine timing. No, magtiwala ka with the perfect timing kung para sa'yo, para sa'yo. No? And you, and of course, you are dealing with the Ace of Air, Gemini, Libra, Aquarius. One more card, please. And there's a North Node with a purpose. Malalaman mo na rin dito ang purpose mo sa buhay. No, lahat ng bagay na to, kukumpletuhin, bubuuin sa'yo. And there's a feminine. No? Maaaring there's something divine feminine maaaring involved dito. You are also divine feminine o yung person mo is a very uh, divine feminine. Parang sinasabi na uh, meron siyang spiritual ability, spiritual knowledge. Ganon. What is synchronicities represent what?
And there's a fall. Unti-unting babagsak mismo sa harapan mo lahat ng kasagutan o katanungan na gusto mo malaman. And there's a beauty. No, gaganda na ang sitwasyon mo, or either magiging maganda na ulit ang kalagayan mo, or kailangan mo mahalin na talaga ang sarili mo. And there's a the word, represents something travel, success, accomplishment, and there's a delay. Some of you guys na nakakaranas ka talaga ng delays and cancellation sa mga transactions mo. What is the romance angel? So there's a player. With the Mystic Love Oracle deck, meron ditong mapaglaro. No, mapagkunwari, magaling siya mag-strategize. No, there's something lies with a keeping secrets. Marami siyang nililihim sikreto sa'yo. What is an angel's number represent what? For an angel's number represent what? eleven eleven with a wish coming true. Talaga matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung mga bagay hangarin or gusto mo mangyari, makakamit mo ito. You're in the for a lucky break. It uh, may come happy news, experience and new opportunities, or an exciting acquaintance. You will find yourself in the right place at the right time. It's not coincidence, but a gift from the fate. Now, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ibibigay na yung mga matagal mo nang minimithi at inaasam. Kumapit ka lang. What is the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent with the star power. Step into the spotlight. No, magiging kilala ka, no, maaaring maging influencer ka, popular ka, no? Maaaring maging artista ka, maaaring maging uh, public servant yung trabaho mo. What lies beneath the hidden future? Represent with an envy, insecure. Na meron talaga naiinggit sa'yo dito. And there's a getting played, manipulation, lies, control. Na meron talaga na mag, nag, nagmamanipula sa inyo at merong, mala, merong inggit talaga sa inyo to at maaaring minamanipula, no, yung mga tao sa paligid mo, especially yung person mo, mahal mo sa buhay na maaaring kinukontrol nito. There's a player, magaling siya umarte ha. And there's a something clarifying for a love situation. And there's something beyond compare. Don't compare your love to anyone else. It's unique, no? Ibig sabihin, wag mo raw ikumpara yung, yung, yung mahal mo sa buhay o yung taong uh, mahal mo, no? Sa ibang tao. No, may kanya-kanya tayong personalities, no? There is something like shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent without face inner demons. Transform, integrate. Don't be afraid of the darkness. There's a light nearby. No, ibig sabihin dito, huwag ka matakot daw, no, sa, sa mga madidilim na part na nangyari sa buhay mo, no, dahil may parating na liwanag pagkatapos niyan. What is a clarifying for a life situation?
For clarifying for a life situation, represent what? And there's something commitment. Commit to the next stage in your development and there will be a promise fulfilled in some form. No? Kumbaga, kailangan mo raw mag-commit, no, sa mga susunod na eksena sa buhay mo upang ma-develop, no, ang iyong um, knowledge, ang iyong sarili, ang buong pagkatao mo, no, para sa pagtupad ng mga pangarap mo at yung mga bagay na gusto mo pang marating at makamit. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent, guys, with the sun. I am nourished by the boundless energy of the sun. With the passing day, the light within me grows brighter, infusing me with the strength and vitality. Nabibigyan kaliwanag dito, kasagutan sa lahat ng katanungan mo. Lahat ng bagay na to, unti-unting um, liliwanag at um, ipapakita sa iyo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. At magdadala sa iyo ng katatagan at lakas ng loob at tapang na harapin na naman yung mga bagay na paparating. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, let's see. With a yes or no, pick a card. With a pick a card yes or no, let's start with the number one. Now, there is a yes. Golden opportunities, cloud lifting, clear skies. No, lilinaw na sa'yo lahat ng bagay. Itong opportunities na to ay hindi mo dapat palagpasin. No, dahil maganda to at maaaring dito ka lalago at dito ka gaganda ang buhay mo. Number two, there is a yes. It's a good investment getting paid saving up. No, pag-ingatan mo tong bagay na to, itong bagay na gagawin mo, itong bagay na ginawa mo, maaaring magdulot sa'yo ng paglago at paglakas. Number three, there is a yes again. Wow, all yes. Your eyes are fully open, seeing what possible. Unti-unti mo na rin makikita, no? Mismong mga mata mo ang makakatuklas at makakakita ng ano man yung bagay o posibilidad na mangyayari sa hinaharap mo. No, unti-unti mo na rin makikita yung mga mangyayari or maaaring makamit mo or matupad mo. So guys, this is um Archangel Michael messages for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.